So ito na mga master, ang gulong natin is uh, Journey. Ah, pre, dito tayo sa Kiko. So maghanap tayo ng gulong ni Birdie. Tara, tanong natin dito. Dati meron dito eh. Hello po. May gulong po kayo ng Burgman. <laughs> Gulong po, ah, ano, ah, yung pang Burgman, pang likod.
Anong size?
Size ten.
Birdman.
Meron tayo?
Dati meron eh.
Ano ba yung fourteen, thirteen?
Do, Gis yun eh, sa likod.
Gis, meron mga Gis.
Meron ba?
Ayan dyan o.
Yung ano, yung stock niya, ano ba yun? Uneli.
Whistle, whistle.
Malaki yan eh.
Malaki ba?
Triple zero.
Ito.
Ang ten lang namin ito, oh. Ano, Luder tsaka yun.
Um, ano yung mga medyo maganda?
three hundred by ten. Anong size po ba hanap nyo?
nineteen ninety yan.
Ah, ninety-nine. Ha? Maganda rin ito klaseng ganito. Journey.
Kasi gwapo mo yan.
Ayun yung M R F.
Meron.
Yan talaga yung stock ni Birds. M R F.
Ano lang yan? forty. Walang ten eh.
Oh, wala. Wala na. Journey. Baka may journey tayo rito.
Ito na lang. Ito na lang.
One one, ano?
one one thirty-five.
Five?
Ah, one one pala to?
Ha?
one one.
Oo. Oh, Wala ka ng panglangis.
Ano? Yan na lang.
Ah.
Pabili na rin pala ng langis. Yung, magkano ba? Yung shell. Yung mga nakabox. Ah. Magkano yan? two seventy-five? two seventy-five. So yan, bili rin tayo ng langis.
Ayan mga Gerald tayo.
Hindi ba ito?
Magkano yan?
Magkano to?
Paano na lang nga pala. Channel ko.
Thank you.
Thank you po. Then mga master, dito kasi may gulong sila dati na stock na M R F. So yun yung shop nila. So naubusan na ng size ten. Kaya binili natin is Journey. Tingnan natin kung may Journey ba. Kung may journey, <laughs> may Journey ba tayo. Tara, kabit na natin! So yun mga pre, tayo na rin magpalit ng gulong. Tara, let's go.
Ah. Dikit. Eh, bakit mo igaganyan?
Hmm?
Bububutasin mo dyan sa gilid. Bawal lang yan. Baka sarili mo yun.
So ito na mga master, ang gulong natin is uh, Journey. Ayan, Journey. Ah, tanggalin muna natin yung balot. So yun mga master, ito yung Journey, no? Ah, pero alam nyo, sa tingin ko mas parang mas maganda siya kasi dito pa lang sa gilid, pag tubeless kasi, pag, pag tubeless dapat matigas tong gilid na to. So ito siya matigas eh, oh. Hindi ka mukha nung mga gulong ko na mga ibang kinabit ko dati is malambot, no? Malambot yung gilid, ito matigas. Tapos nakikita niyo yung spike niya. So medyo ano siya, medyo marami siyang ano, no, design na parang mas makapit siya, di ba? Kahit sa mga bato-bato, no? So nakalagay dito is Journey, no? Nylon. So nylon siya mga master. Ibig sabihin niyan, yung ply niyan is uh, nylon. So meron kasing ply na uh, bakal, steel. So yun. Rotation yan, D O T zero three eight, A B eight A P A. Yan. So ninety by ninety by ten. So yun yung nakaano dito, no? At ang load range niya, no, fifty-five millimeters max loaded two hundred eighteen kilos and four hundred eighty L B S at three hundred cap, uh, capacity, no?
Kilos.
So forty-three uh, P S I cold. So Journey nylon, made in P R C. So, bigyan natin siya ng review mga after ilang months, no? So kung ilang months natin siya na gamit sa araw-araw, no? Kasi bumabiyahe tayo ng M C Taxi. So yung iba kasi bilis lang, three months, four months. So try natin ito ngayon lang tayo gagamit nito ng journey. Kung talagang may journey tayo rito. Yo! Ah, kabit na natin. So ayan mga master, hangin na lang kulang. Kabit na natin. Oh. Ah. Hanginan na lang natin to. So na nga mga master, nakabit na natin yung gulong. Yan. So journey. Ayan, susunod naman natin is mag-change oil tayo. Ang susunod natin ay mag-change oil tayo gamit ang langis na to. Ah, alam niyo na to kung anong langis yan. Shoutout nga pala sa Team Tuesday. So ayan. Naka Team Tuesday tayo ngayon. So ayan. Jersey natin Team Tuesday. So shoutout sa lahat ng Team Tuesday. Ingat kayo palagi. Bye bye!